J P, gaano na ba karaming mga palengke sa Metro Manila ang meron tig twenty-nine pesos per kilo ng bigas?
Ella, ayon kay Department of Agriculture Secretary Francis Tiu Laurel Junior, meron palang nasa dalawampung mga palengke sa Metro Manila ang mabibili yung twenty-nine pesos per kilo na bigas. Ito yung mababang presyo ng bigas na mabibili sa Kadiwa ng Pangulo. Ang target ng D A ay malagyan ang lahat ng nasa one hundred fifty na mga pampubliko at pribadong palengke sa Metro Manila ng tig twenty-nine pesos per kilo na bigas. Kaya naman kanina ipresenta nila sa Metro Manila Council meeting yung kanilang plano upang magpatulong sa mga local government units. Ayon sa D A, maraming mga consumer sa Metro Manila ang gusto ng mas mababang presyo ng bigas upang makatipid sa gastos. Kung maaabot naman anya ang target na lahat ng palengke ay malalagyan nito, tinitiyak naman ng ahensya na magiging sustainable ang supply ng bigas. Yung bigas na twenty-nine pesos per kilo ay supply mula sa National Food Authority o N F A Rice at maganda naman anya ang kwalidad nito. Gayunman, lilimitahan pa rin sa limang kilo ang maximum na pwedeng bilhin ng isang consumer. Nilinaw naman kanina ng D A na hindi sila nagbebenta ng murang bigas mula sa mga smuggled rice na nakumpiska. Sa pagpupulong kanina, isa sa naging suwestyon ni Metro Manila Council Chairman at San Juan City Mayor Francis Zamora na gawin ding hybrid ang Rice for All program sa pamamagitan ng mga mobile Kadiwa store. Ayon sa D A, kasama naman ito sa kanilang mga konsiderasyon. Ella, ang mandato ngayon ng D A ay maalis sa merkado yung mga bigas na umaabot ng sixty pesos per kilo dahil nga dapat ang ceiling price ay fifty-eight pesos lamang. Yan muna ang ating latest live mula dito sa Pasig City. Balik sa'yo, Ella.
Maraming salamat, J P Nunez.